Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Ang mapasabak sa isang labanan ay nangangailangan ng pagkakaroon ng armas na talagang masasandalan, hindi ka ilalagay sa alanganin. Sa paglipas ng panahon ay samutsari na ang mga naglabasang mga uri ng pistola, pero ang forty-five caliber pistol ay nangunguna pa rin bilang paborito ng karamihan. Kahit mga birador ay ito ang kanilang paborito dahil sa lakas na taglay nito. Noong huling bahagi ng ikalabing siyam at unang bahagi ng ikadalawampu na siglo ay napansin ng U S Army na ang karaniwang service revolver nila na thirty-eight Long Colt ay hindi laging epektibo sa stopping power, lalo na sa mga enkwentro nila sa Pilipinas sa mga insurgensiya at pakikipagdigma sa Moro, kung saan may mga kaso na ang mga target ay hindi agad natutumba kahit na tinamaan na. Bilang tugon, hinanap ng militar ang mas malakas na cartridge at mas malaking pistola na may kakayahang mabilis na pigilin ang kalaban. Si John M. Browning, isang kilalang inventor ng mga armas, ay nagdisenyo ng semi-automatic pistol at cartridge na may mas malaking bala, ang forty-five A C P, na may layuning magbigay ng mas mataas na enerhiya at mas mabuting epekto sa target pero hindi sobrang recoil para sa karaniwang sundalo. Bago ma-adapt, isinagawa ng U S Army ang serye ng mga pagsusuri, kabilang ang tinatawag na Thomson-Lagarde Tests noong unang dekada ng nineteen hundred at field trials upang tukuyin ang pinakaangkop na cartridge at pistola. Dahil sa mga resulta at sa disenyo ni Browning, inaprubahan ng militar ang bagong kombinasyon at opisyal na inadapt ang Browning Pistol bilang Model of nineteen eleven o M one nine one one noong nineteen eleven gamit ang point four five A C P cartridge. Bago pa man ang malawakang paggamit sa World War One, ang M one nine one at point four five A C P ay nagamit na sa iba't ibang operasyon ng U S Armed Forces. Ang pinakamalaking at pinakakilalang unang malawakang combat deployment ng M one nine one one ay noong World War One, nineteen seventeen to nineteen eighteen, nang lumahok ang mga puwersang Amerikano sa Europa. Mula noon, naging standard sidearm ng U S military ang M one nine one one sa maraming dekada at ginamit din sa World War Two, Korea at Vietnam. Ang kalamangan ng pistolang ito sa iba ay stopping power dahil sa mas malaking diameter at mass ng point four five bala kumpara sa mas maliliit na calibers gaya ng point three eight o nine millimeter noon, mas mataas ang posibilidad na mabilis na pigilin ang target. Reliability ng disenyo ng M one nine one one.
Ang M one nine one one ay kilala sa matibay at simpleng mekanika na single action, short recoil operation kaya madaling i-maintain at maaasahan sa mabibigat na kondisyon. Kontroladong recoil para sa laki ng bala. Bagaman malaki ang bala, ang recoil ng point four five A C P sa M one nine one one ay karaniwang controllable dahil sa bigat ng baril at disenyo, kaya maaari pa rin mag-follow-up shots. Popular at maraming aftermarket options. Dahil sa tagal ng serbisyo at kasikatan, madami ang spare parts, upgrades at armorer knowledge para sa platforma. Kung may advantage, meron din namang disadvantage ito kagaya ng mas mababang magazine capacity. Ang tradisyonal na M one nine one one ay may karaniwang seven to eight rounds, samantalang ang modernong nine millimeter pistols ay may mas maraming bala sa mas maliit na standard na magazine. Mas mabigat at mas malaki, ang kompaktong nine millimeter polymer pistols ngayon ay mas magaan at mas madaling dalhin.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ginawa ang point four five A C P at ang M one nine one one bilang tugon sa pangangailangan ng militar para sa mas epektibong sidearm na may mas malaking stopping effect kaysa sa mga umiiral na revolver noong panahong iyon. Dinevelop ni John Browning at inadapt ng U S Army noong nineteen eleven. Bagaman maraming modernong pistola ang may mas mataas na capacity at mas magaang materyales, pero nananatili pa rin ang reputasyon ng point four five na M one nine one one para sa lakas at klasikong disenyo. Mas bet mo rin ba ang forty-five?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.